Hello mga kababayan. Nadaanan natin ang makapal na fog dito sa may bahagi ng Sihi, Buenavista hanggang dito sa may Malibago, Torrijos. Kaya kailangan natin gumamit ng fog light dahil makapal ang fog dito. Oops, yeah. Dahan-dahan lang sa pagpatakbo. Ito. Makapal ang fog. Dahan-dahan. Oo. Hindi makita ang daan dahil sa fog. Ito, ang lamig dito. Ang lamig dito sa may Malibago. Ay, nakakapal ng ulap. Yan, fog. Fog po yan. Makikita ninyo. Yan. Napakalamig dito ngayon. So, kailangan natin gumamit ng fog light dahil para kitang nasa Baguio. Dahil sa kapal ng fog. Ayan, oh. Kaya dahan-dahan sa pagmaneho. Oops, yeah. Oops, yeah. Ayan. Ito po yung sa Malibago. Gamit tayo ng fog light. Fog. Ating ano dito. Fog light. Yan. Fog light.
Oh, makikita niyo po yan? Yung mga ulap na nasasalubong ko. Ito oh. Kita niyo po yung mga ulap. Nakikita niyo po ba yung mga ulap na nasasalubong ko? Ayan oh, ang kapal ho ng fog, fog dito. Sa may Malibago. Ang lamig siguro dito. Ang lamig dito ngayon. Ayan. Ang lamig. Ang lamig po dito sa kanilang barangay ngayon. Nakakatuwa naman. Umulan ho dito. Yan. Yan ho ang aking na, yan ho nakikita nyo na malabo. Yan, medyo malabo nga nila ho. Yan po ay fog. Yan. Kapal. Sarap tumulog dito. Yung mga bahay dito. Panalo. Sarap dito. Oops. Yan. Masyadong madilim. Ito bahay nila Abdullah. Hi Abdullah. Si Abdullah. Teka riyan. Nandito rin, makapal din po dito ang fog. Oops, madilim masyado. Oops. Fog ito, ano? Fog.
Ano po?
Ito, fog.
Opo.
Oo. So, yan. Fog nga, yan. Tama, fog. Oops, yan. Ang sarap naman dito. Naka-jacket ang mga tao. Dahil malamig. Ito po ay Malibago. Yan. Hindi naman na po naulan. Pero malamig lamang talaga dito at makapal ang ulap. Oh, ang galing. Parang ba, parang Tagaytay. Parang Baguio. Saan pa ako naka-live? Sa Marinduque News ba ako naka-live? Wala natin gamit ng fog light. Yan. Yan. Kapal ng fog. Kaya kailangan dahan-dahan lang kita. Ang tumawid pa na nagkakikinting. Ayan.
Malabo. Dahil makapal ang fog. Kaya kailangan natin magdahan-dahan sa pagmamaneho. Alright, so yan po ang ating nakikita ngayon sa Malibago. Makapal ang fog. Malamig. Okay, bye-bye. Ayun, hanggang dito pala. Bye-bye.